Welcome sa InsightFusion mga kaibigan. Maraming nagtatanong, kasalanan ba para sa babae ang magpagupit ng buhok? May ilan na nagsasabi na bawal ito. Base sa ilang talata sa Biblia, parang ipinagbabawal nga. Pero kapag sinuri natin ng mabuti ang konteksto at kabuuan ng kasulatan, makikita natin na hindi ito direktang ipinagbabawal ng Diyos. Suriin natin ang banal na kasulatan. Ang karaniwang ginagamit na batayan ng iba ay ang unang Korinto eleven, fifteen hanggang six. Ang babae namang nananalangin o nagpapahayag ng mensaheng mula sa Diyos ng walang belo ay nagdudulot ng kahihiyan sa nakakasakop sa kanya, para na rin siyang babaeng at ang ulo. Kung ayaw magbelo ang isang babae, magpaahit na siya ng buhok. Yamang kahiya-hiya sa babae ang magpaahit o magpagupit ng buhok, dapat siyang magbelo. Sa unang basa, parang sinasabi na kasalanan kung magpagupit ang babae. Pero alalahanin natin na ang Korinto noon ay isang lungsod na Greek, Roman kung saan ang mahabang buhok o may lambong ay tanda ng dangal. At ang babaeng may maikling buhok o walang lambong ay minsang iniugnay sa imoralidad o paganong ritual. Ang layunin ni Pablo dito ay mapanatili ang kaayusan at mabuting patotoo ng mga Kristiyano sa kontekstong iyon, hindi magbigay ng panghabang buhay na utos laban sa paggupit ng buhok. Ang prinsipyo ng kaayusan ay mahalaga at itinuro sa unang Korinto fourteen, forty. Datapuwat gawin niyong may karapatan at may kaayusan ang lahat ng mga bagay. Dito natin makikita ang mas malalim na prinsipyo. Kung sobrang haba na ng buhok ng babae noon at nagiging magulo o sagabal, hindi na ito kaaya-aya o matatawag na nasa kaayusan. Sa parehong paraan, sa modernong panahon o Christian era, ang maayos na paggupit para mapanatili ang kalinisan at kagalang-galang na anyo ay pasok sa prinsipyong ito. Likas sa tao ang pag-aalaga niya sa sarili niya tulad ng nasusulat sa Efeso five, twenty-nine, walang taong namumuhi sa sarili niyang katawan. Sa halip, ito'y kanyang pinapakain at inaalagaan, tulad ng ginagawa ni Kristo sa Iglesia. May mga panahon na pinapahintulutan ng Diyos ang paggupit ng buhok sa mga babae. Sa Bilang sais, eight, sa panata ng Nazareo, may utos ang Diyos na ahitin ang buhok pagkatapos ng panata. Deuteronomio twenty-one, twelve, sa kaso ng babaeng bihag, pinapahintulutan ng Diyos ang pag-ahit ng ulo bilang bahagi ng paglilinis at pagbabago ng kalagayan. Kung likas na kasalanan ang paggupit ng buhok ng babae, hindi ito ipapagawa mismo ng Diyos sa ilang partikular na sitwasyon. Ang tunay na pinahahalagahan ng Diyos ay ang tulad ng nasusulat sa unang Pedro tres, tres hanggang four, sa halip, pagyamanin niyo ang kagandahang nakatago sa puso, ang kagandahang walang kupas na likha ng maamo at mapayapang diwa, na lubhang mahalaga sa paningin ng Diyos. Malinaw dito na hindi sa haba ng buhok nasusukat ang kabanalan, kundi sa puso at ugali ng isang tao. Maaaring mahaba ang buhok pero puno ng kasalanan at pagsuway sa kautusan ni Kristo, at maaari ring maiksi ang buhok pero may pusong malapit sa Diyos.
Kaya kapag tinanong, bawal ba magpagupit ng buhok ang babae ayon sa Biblia? Ang malinaw na sagot, hindi ito tahasang ipinagbabawal ng Diyos. Ang mahalaga ay gawin ang lahat ng bagay ng may dangal, may respeto, at ayon sa kaayusan, unang Korinto fourteen forty. Sa huli, ang puso at pamumuhay natin ang tunay na sukatan ng kabanalan, hindi lamang ang haba ng ating buhok. Hanggang sa muli, huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos. Maraming salamat sa panonood at samahan nawa kayo ng Panginoon.